Tom Rodriguez labis ang pagsisisi sa kasalanan kay Carla Abellana. Sa isang eksklusibong panayam, inamin ni Tom Rodriguez na sobra siyang nagsisisi sa mga pagkakasalang nagawa niya kay Carla Abellana. Ayon sa aktor, araw-araw niyang pinapasan ang bigat ng kanyang pagkakamali. Hindi raw niya akalaing mauuwi sa hiwalayan ang kanilang relasyon. Wala akong ibang masisisi kundi ang sarili ko, malungkot na pahayag ni Tom. Aniya, huli na nang mapagtanto niyang nasaktan na niya ang taong tunay niyang minahal. Aminado rin siyang naging bulag siya sa mga panahong kailangan siya ni Carla. Sa ngayon, wala raw siyang ibang hangad kundi ang kapatawaran ng aktres. Bagamat hindi na niya maibabalik ang nakaraan, nais niyang maitama ang kanyang pagkukulang. Patuloy siyang umaasa na darating ang araw na mapatawad siya ni Carla. Naniniwala si Tom na ang tunay na pag-ibig ay handang magsakripisyo at magpakumbaba.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.